Hey guys, so may murang bilihan ng mga punda dito. At ano to? Bedsheet. Dito lang yan, no, sa may bandang Hillsview. Tapos dito is Talipapa. Ayan. Diyan Talipapa yan, pag ganun. So, ito siya. May mga damit, may mga punda. Punda nila apat, 100. So 25, pumapatak na 25 isa. So marami silang design. Tapos ito yung mga queen size na bed sheets. So yan. May ibang design din siya. Ito may iba-ibang design dito. Yan. Puro bedsheet. Bedsheet din to.
Oo, lahat.
Yan. Lahat to bedsheet yan. Tapos ito bedsheet. Ay itsura ng ibang design nila. Yan. Tapos sa may bandang dulo meron doon mga parang ano bang tawag dyan? Mga aesthetic na ano. Ay, oo.
Sa layo na pinagsasangan ko na dyan sa kaya nun eh.
Ayan, meron silang mga aesthetic, oh. Basket, planggana, gaspan, basurahan. Puro mga brown yung color. Lagay ng baso, subuan, tabla, may tabla, oh. Pichel. Ayan, mga condiments, lagayan. So, yan. Dito lang yan sa may Hills View. Ano yan?
Dagdag ako.
Nang?
Ng single.
Para sa?
Sa'yo.
Ah, okay. So, dito lang yan guys. Mura. Sobrang mura. Ayan o, yan. Thank you for watching.